Good morning, mga kalaki! Ayan po, namiss ko kayo, mga kalaki ah. Namiss ko kayo ng buong araw. Siyempre po, mga kalaki, nagbasa po ako kanina. Kanina po mga bandang mga alas 12 bago ko matulog. Tapos nagising ako ngayon. 5 oras lang po ang tulog ko kasi alas 5 na po, mga kalaki, ng madaling araw. Mabilisan lang itong pamimigay ng mga lucky numbers natin kasi sinumada ko po ito, mga kalaki. Mga 2-digit lucky numbers po. Ayan, nagbasa po ako na ang dami-dami po talagang humihingi ng mga 2-digit lucky numbers. Eto na po, mga kalaki, lalo-lalo sa mga bago. Sir Red, paranas naman. Sir Red, subukan ko naman. Eto na po, mga kalaki. At syempre po, ang lucky numbers natin, huwag niyo pong binibitawan agad-agad. Basta 3 days po, mga kalaki, ang pagitan. Okay yan, mga kalaki. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers natin ngayon pong May 28. Ayan po, mga kalaki, ngayon po ay May 28 ng umaga ng alas 5. Bangon na, gising na, mga kalaki, dahil syempre kung makikita nyo, madilim pa po sa labas, mga kalaki. Sobrang dilim pa sa labas. Ayan. Ayan, madilim pa sa labas. Madilim pa ang langit. Pero bukas na po tayo kasi mas marami po talagang bumibili pag umaga rito sa atin. Kasi mga kailangan ng mga kahit bawang sibuyas lang, gano'n. Siyempre, pagbibilan natin, kawawa naman sila kasi pag di natin pinagbilan, saan pa sila, nagbubukas ang mga ibang tindahan dito, alas 7 ng umaga. Kaya ako, alas 5 ng umaga gising na. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers natin, ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Tarlac. Tarlac, 420. Quirino, 12-6. Bacolod, 7-21. Cavite, 5-34. Taguig, ano to? 11-30. Mindoro, 6-19. Marinduque, 15-21. Caloocan, 12-13. Muntinlupa, 1-3. Palawan, 7-4. Zambales, 21-25. Apayao, 4-30. San Mateo Rizal, 6-15. Cainta Rizal, 12-31. Taytay Rizal, 20-26. Antipolo Rizal, 15-8. Montalban Rizal, 11-29. Angono Rizal, 5-27. Romblon, ayan, 12-14. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, Davao, 34-29. Olongapo, 5, 16, Laguna, 1, 8, Aurora, 2, 24, Aklan, 3, 5, Cebu, 11, 14, Masbate, 21, 22, Ilocos Sur, 30, 33, Ilocos Norte, 7, 12, Nueva Vizcaya, 5, 20, Nueva Ecija, 21, 14, La Union, 7, 9, Pangasinan, 20, 31, Pampanga, 6, 16, Quezon City, 30, 36, Tabuk, 24, 8, Marikina. Ayan, may nagpapa-shoutout. Marikina, 23, 27, San Juan, 12, 35, Pasig, 2, 17, Manila, 3, 11, Parañaque, 14, Gis, Samar, 29, 20, Leyte, 5, 31, Iloilo, 11, 36, Benguet, 5, 8, Butuan, Butuan to ha, 31, 26, Bataan, 11, 15, Batangas, Batangas, 3, 23, at Bicol, 15, 16. Ayan po mga kalaki ha. Puputulin muna natin yan para masusugid po natin mga lucky followers dyan na nag-aabang. Medyo malabo na yata yung mata ko. Ayan po. Pinutol natin sa Bicol ha. Sa mga kalaki, sa mga nag-aabang po sa mga lucky numbers natin dyan, sa mga bago, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po mabigyan kita ng mga lucky numbers, mapapanood nyo po yan. Hanapin nyo po kami sa Facebook, i-search nyo po Red Parunquin na merong 400,000 followers sa Facebook. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan kita agad ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. Ayan, basta po naka-follow ha, tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng at STL. Ako po ang magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Tututukan kita, iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito masubukan mong manalo. Okay? At sa mga interesado po na sumali, Make sure po na makakausap nyo muna ako sa Messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Napakadami pong gumagaya sa atin. Ingat-ingat po kayo dyan mga kalaki ha. Huwag nyo po silang ini-entertain mga kalaki dahil subukan yung tawagan, hindi po kayo sasagutin yan kasi fake po sila mga kalaki. Okay? Make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo maniwala sa kanila. Okay? Ako po, tawagan mo, tatawagan kita, mag-uusap tayo, sumali ka na sa private consultation, aalagaan kita. Ito po ay walang pilitan na sa may gusto lamang po mga kalaki. Araw-araw po may napapanalo tayo sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook at gusto ko ikaw naman ang sumunod. Meron din namang hindi nananalo pero ang importante, nakakapagpatama tayo at hindi po tayo tumitigil magbigay ng mga lucky numbers. Okay, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin sa Baguio. Baguio, ayan. Hello Baguio, eto na po ang Baguio. 6 Gs, Bulacan. 23-26, Bohol. 21-35, Capiz. 4-18, Roxas. 1-2, Tuguegarao. 3-7 at Isabela 1-22. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyo outlet mamaya. Gising-gising na po mga kalaki at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa, ayan, sa mga tindera po ng mga dried fish po dyan sa may Aringay, La Union. Uy, hello po sa mga tindera mga dried fish dyan. Kila Ate Luna at kila ano to, kila Ma'am Cecilia. Hello po. Maraming salamat po sa mga family Fernandez po dyan sa Aringay, La Union. Mananalo tayo mga kalaki, claim it. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dito sa may, ayan, dito po sa may San Leonardo, Nueva Ecija. Uy, malapit po sa Gapan yan. Sa mga tricycle driver po dyan, hello, shout out po tayo kila Kuya Domeng. Hello, shout out po sa kanyang mga grupong Walastik Guapo Stick daw. Walastik Guapo Stick po ng mga tricycle driver po dyan sa San Leonardo. Kila Kuya Doming, hello po. Shout out po, mananalo tayo ngayon. Gising na, claim it.